Magandang araw uh, mga ka-viewers. Welcome back to my YouTube channel, Ricky Bilaong T V. So for today's video mga ka-viewers, mayroon naman akong assemble na isang M C B box uh, D twelve. So tips ko sa mga baguhan sa pag-assemble ng M C B box. So ito lang ang gagawin nyo. Huwag nyo muna takpan sa gilid para hindi kayo mahirapan maglagay ng division sa loob. Katulad dito sa may harapan yung division niya. So huwag nyo muna uh, takpan sa gilid para hindi kayo mahirapan. So ang sukat nito sa harapan is forty centimeter at saka ang height nito twenty-six inches at saka ang haba sa gilid is twenty-four inches. Ang sa gilid twenty-four inches. So mga ka-viewers, ang gamit ko lang na pangdikit itong stick weld. Stick weld. Ang sa iba naman na nag-assemble ng M C B box, ang gamit nila pangdikit uh, nansag, pero sa akin uh, stick weld. So mas matibay ang stick weld. So ito ang ginagamit ko. So sa lahat ng mga subscriber ko at saka viewers ko, uh, pasensya na na ngayon na ako nakapag-upload ng uh, video kasi uh, busy pa ako. At saka sa mga addict sa sounds, uh, pasensya na na wala pa akong in-upload na Battle of the Sounds kasi dito sa amin wala pang schedule na Battle of the Sounds. So lagi lang kayo uh, magpanood sa aking uh, mga bagong video na in-upload. So sa hindi pa naka-subscribe, uh, subscribe na kayo at saka hit uh, notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video na in-upload. So thank you sa lahat ng mga viewers ko at saka subscriber ko. Uh, thank you, thank you. Uh, God bless all. Uh, thank you.